Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginooy papurihan sa pag-ibig niya kailanman. Ang ating himig at ating tugunang halad, ngayon ay may isang salaysay na inihahayag. Ito ay patungkol sa mga taong naglayag, lumulan sa barko sa ibang lupain ay mangalakal ang hangad. Ngunit sila'y sinalubong ng nangangalit na dagat. Hangin ay lumakas, malalaking alon sila ay sinabat. Ang kanilang sasakyan, ipinukol sa kung saan-saan. Winawasiwas, inilulubog, tila isang tuyong dahon lamang. Sa gitna ng panganib, ang pag-asa nila ay halos mawala. Kabog sa dibdib, mga damdaming nasisindak ang sumakop sa kanila. Kaya naman sa kanilang pagkabagabag, naalala ang Maykapal, sa Panginoong Diyos sila ay tumawag. Ang may likhang puno ng awa, dininig sila. Dagat ay pinayapa upang hindi sila masalanta. Malalakas na hangin kanyang pinahupa at nasaksihan nila kamay ng Diyos na dakila. Ang kanilang tanging nais ay kalakalan, tanging hangarin ay magkaroon ng yaman. Wala sa kanilang hinagap, hindi man lang pinangarap. Ngunit sa gitna ng alimpuyo ng tubig, kanilang nakatagpo ang totoong pag-ibig. Itong pangyayari sa kanila ay nagdala sa hindi malirip na ligaya, hindi masukat na saya. Sa kanilang mga labi, kusang namutawi. Pasasalamat sa Diyos na sa panganib sila ay binawi. Kaya naman sila ay nag-awitan. Panginooy papurihan sa pag-ibig niya kailanman. Sa mabuting balita ay naganap din itong mga salita. Noong sa dagat ng Galilea, pinalaot ni Jesus ang mga alagad niya. Doon sa isang bangka ay sinabihang sumakay sila. Sa dilim ng gabi, noong sila ay naglayag na.
Gayon din ang nangyari, bagyo'y dumating at sa panganib na tagpuan ang kanilang mga sarili. Mga tubig ng alon na kay lalaki, dala ay sigaw ng takot sa kanilang mga labi. Kaginsa-ginsa sa kanila ay nabantad, isang nilalang sa ibabaw ng tubig ay lumalakad. Sumigaw at nagpakilala si Kristo, "Huwag kayong matakot, ako ito." Dahil sa kanilang pagkasindak, inakalang siya ay multo. Kaya siya sa bangka ay tumungo, lumulan at biglaang malalakas na hangin ay huminto. Nagkaroon ng kapayapaan, sila ay kanyang sinamahan, hanggang makaparoon sa paroroonan, ligtas na dumaong sa kanilang pupuntahan. Kaya nga kung minsan sa ating buhay na nilalakaran, ang butihing may kapal, tayo ay hinahayaan. Dumanas ng mga bagyo, mga alon sa kasaysayan, dahil sa tagpong iyon lamang, minsan naaalalang siya ay tawagan. Nakalulungkot man, ngunit ito ay katotohanan. Kapag walang suliranin, nakalilimot ang nilalang. Sa tuwinang masagana, naroon at nagpapasasa, hindi lumilingon sa pinanggalingan ng mga tinanggap na biyaya. Mahalaga rin minsan na daluyong sa buhay sa atin ay dumaan upang ating mapagnilayan ang tunay na dahilan kung bakit tayo nabubuhay at saan ang tunay na patutunguhan. Sa gitna ng mga sigwa ng suliranin, tayo ay hinahatid na ang Panginoon ay muling kilalanin. Nais niya sa atin ay sabihin, papayapa ang karagatan ng buhay kung siya ay kasama natin. Sa paglalayag ay walang pangamba sapagkat siya'y nasa tabi natin. Napakalapit at bawat isa sa atin nais niyang makapiling. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen.